Lalo tuloy sumikat itong dalawang brand na ito, Mary Grace. Siguro ay alam natin kung anong produkto na itong name na to or brand na to, ano? At pati yung Piattos. Abay, sino ba sa atin ang hindi nakakaalam ng mga brand names na ito, ng mga food na ito? Mary Grace Piattos. Por Diyos por santo talaga. Siguro yung napadaan sa isang mall, ano, at nakita yung Mary Grace na cake brand. At parang bagay, siguro inisip, parang bagay na idikit ang salitang Piattos, or siguro habang kumakain, yung tauhan ng Office of the Vice President na nakaisip na ito, habang siguro'y naglalakad sa mall na yon, kumakain din ng Piattos. Kaya ayan, Mary Grace Piattos. Buti hindi Mary Grace McDonald's, no? Kakaiba rin. Ito ay napakalala. Malala na po ang nangyayari talaga. Tignan nyo naman. Mga resibo ng confidential funds na pinasa ng Office of the Vice President. Mali-mali ang impormasyon. Paano po kasing tatama ang impormasyon? Ilahat ng impormasyon po dyan ay pineke. Ito'y mga imahinasyon lahat. Ma ba naman, Mary Grace Piattos? Meron? Sige nga, meron talagang Piattos na surname. O etong acknowledgement receipt na ito, sample lang daw ata ito. This is to acknowledge receipt of the amount of 60,000 pesos for the purchase of information. <laughs> Natutuwa ako or natatawa ako dun sa purchase of information. How many pieces of information kaya yung 60,000? Ilang words kaya yon? Ilang sentences kaya yon? Malala, no? Malala. Ngayon lang ba natin narinig itong payment for, ano daw? Purchase of information. <laughs> May ganun pala. Sorry ah, may ganun pala talaga. Oh, kakaiba. Pero tignan natin. Hindi totoong tao itong Mary Grace na ito. Ito ay gawa-gawa ng kung sino man. Alam na natin siguro kung sino. All along, yung iniisip nyo, ganun din po ang iniisip ko. Committee on Good Government and Public Accountability, ito yon na sabi ni Congressman Acop, hinihinala nila. Nako, hindi na po yan hinala. Totoo na po yan. Kahit sino talagang matino, hindi isipin na merong Mary Grace Piattos. Mary Grace Acop, baka meron pa, ano ho? Hindi daw totoo ang pangalang nakapirma sa mga acknowledgement receipts at iba pang documentary evidence na isinumite nga ng Office of the Vice President. So dapat talaga ipatawag yung mga yon. Hindi ba talaga naisip ng kung sino man ang gumawa na ito? Sa utos ng isang tambaloslos? Hindi ba lang ba naisip na pwede talagang ipatawag itong mga signatories na to?
Napakalala. Malala po ito. Malaking or pinakamalaking scam na nangyari siguro ito. Pinakamalaki sa ating bansa. Dahil ang involved nga ay isang public official. Muli na namang hindi humarap sa committee ang mga opisyal ng Office of the Vice President. Yung iba ay nasa ibang bansa na daw, nag-eskapo na. Nauna nang nasubpoena ng Kamara at bukod tanging makapagpapaliwanag sana dito sa mga issue na ito. Pero ano, hindi sumisipot at yung ilan nga ay mukhang nakaalis na ng bansa sa tulong siyempre netong kanilang or netong pasimuno netong lahat na ito. Yung pasimuno, natural. Ayaw niyang magsalita yung mga opisyal ng OVP na yan. Ayaw talaga niyang magsalita niyan. Kaya siguro either tinakot or binigyan ng pagkakataon para maging or para makalabas ng bansa. Duda ng mga netizens, iniisip ng maraming kababayan natin na si Sara Duterte rin ang may pakana ng pag-alis ng kanyang dating chief of staff na si Lopez, anyway, kung yun nga. Pero hindi na kasi ito nakakapagtaka. Yung mga ghost employees nga na itong mga ito sa Davao. O di ba, malala yon. Tapos eto na mga kung sino-sino na lang na signatories ang iniisip, ang naiisip. O ay talagang dapat ipatawag, talagang dapat halongkatin ang lahat ng ito. Malala, sobrang lala. Mary Grace Piattos.